Sa silangang bahagi ng Ormoc, isang yaman ang natatago sa gitna ng mga mayayabong na kagubatan. Isang natural na yaman na binuo sa katagalan ng panahon at sa atin naging biyaya ng kalikasan. At isang lugar na puntahan ng ang hanap ay kapayapaan at tahimik na isipan. Ang yamang ito ay walang iba kundi ang marilag na lawa ng Danao na matatagpuan sa Ormoc City sa probinsya ng Leyte. Tara at samahan niyo ako sa aking pagpunta at pagtuklas sa angking ganda ng Lake Danao na isang kariktan sa gitna ng kabundukan. This is The Wonderer and welcome to my vlog. Ang Lake Danao na may kabuuang laki na 148 ektarya ay pinupuri dahil sa hugis nitong malaisang gitara. Subalit alam nyo ba na ang dating pangalan ng lawang ito ay Lake Imelda? At noong February 3, 1998, ang tawag sa lawang ito ay pinalitan at doon sumilang ang pangalang Lake Danao National Park na may kabuuang lawak na 2,193 na ektarya, kasama na ang mga gubat na nakapalibot sa lawa, pati na rin ang bulubundukin ng Amandiwen. At bilang isang natural park, ipinagbabawal sa ilalim ng batas ang pagbebenta o pagbili ng anumang lupain sa loob ng naturang parke. Ang mabuting panukalang ito ay upang maprotektahan ang kalikasan at ang kagandahan ng Lake Danao Natural Park. Dahil ayon nga sa pag-aaral noong 2012, maraming mga hayop ang naitalang tinatawag ang lugar na ito na kanilang tahanan. Aabot mula sa 30 hanggang sa 45 minuto ang kailangang lakbayin mula sa sentro ng Ormoc City patungo sa Lake Danao. At habang nagbibiyahe ay hindi pwedeng hindi mapansin ang gumagandang kapaligiran habang papalapit kami sa parke. Unti-unti ding kumakapal ang kulimlim ng kalangitan, pero sana nga ay makisama ang panahon sa mga natitirang oras sa buong maghapon ng aming munting bakasyon.
Di nagtagal ay narating din namin ang entrada ng parke. Dito din namin babayaran ang 50 pesos na entrance fee bawat isa. Matapos makapagbayad ay agad naming nakuha ang aming mga tiket at napag-alaman din namin mula sa mga nagbabantay na meron palang binibentang isang uri ng freshwater clam na pwedeng kainin. Agad namang napukaw ang aking interes at napagdesisyonan kong subukan ito. Mula sa entrada ay 3 hanggang sa 5 minuto pa ang kailangang biyahiin patungo sa lawa kung saan naroon ang tindahan ng naturang clam. Andito tayo ngayon sa isang tindahan malapit sa Lake Danao kung saan nagbebenta sila ng isang uri ng clam na dito makikita sa lawa. Tinatawag nilang taab. So tara guys, tingnan natin guys. So ito yung tinatawag na taab guys. Ito ay freshwater clam na dito makikita sa Lake Danao. Dito ko nakilala si Ginang Marisa, ang isa sa tagapangolekta at tagapagbenta ng mga taab sa lugar na to.
Ako diay si Marisa Narciso, taga Lake Danao. Dinhi jud ko natawo sa Lake Danao. Ang among pakabuhi is kining nagtinda og shells, almost siguro mga 15 years na mi ani nagtinda ani. Unya ako mga anak pod mao ni gigasto nako sa pagpaeskwela nila. Nakahuman pod sila tungod aning shell. Ang among menu is kani siya diri sa Lake Danao. Ami sisig, crispy, nalain-lain ni siya og putahe. Giadlan sad namo ang iba nga putahe kay naa man siya di ganahan og kanang mga senior na. Mao nang naa siya say nga manok. Pero kasagaran ang among specialty is sisig shell. Kani nga Mao ni bestseller namo, sisig o crispy.
Mo ni best seller dire.
Mao ni bestseller namo.
Dahil sa takam ay nagpaluto ako ng dalawang order ng kanilang specialty na tab sisig. Habang niluluto pa ang aming sisig ay minagaling na muna namin na pumunta sa lawa para makapwesto at makapili ng aming cottage. Pagkatapos mapark ang aming sasakyan ay isa-isa na kaming bumaba patungo sa mga cottages. Napakaganda at napakaliwalas ng kapaligiran pababa sa Lake Danao at wala kang ibang makikita kundi mga puno't mga pananim at wala kang ibang maririnig kundi ang ihip ng hangin, ang hagusos ng mga dahon at ang huni ng mga ibon.
Pasado alas 12 na ng tanghali na makarating kami sa lawa at sa unang sulya pa lang ay hindi ko mapigilan ang aking pagkamangha dahil sa lawak ng lawa, sa mga makakapal na gubat at sa mga matataas na bundok na nakapalibot dito. Kung pasilidad naman ang pag-uusapan, meron silang available na mga floating cottages na nagkakahalaga ng 250 kada oras at 2,000 kung rerentahan nyo ng buong araw. Meron din silang available na mga land cottages na pwede nyong rentahan sa buong maghapon. Depende sa laki ang presyo. 500 ang presyo sa mga malalaking cottages, habang 300 naman sa medyo may kaliitan. Available din ang kayaking dito. Pwede kang magrenta ng kayak for 250 pesos kada oras, habang 2,000 naman kung rerentahan nyo ng buong maghapon. At para mas maging exciting ang pagbisita namin sa lawa, ay nagrenta kami ng floating cottage. Meron silang isang staff na hihila ng lubid na nakakabit sa kabilang dako ng lawa upang dalhin ang cottage patungo sa gitna.
Simula doon sa lokasyon na yun guys, nandun yung cottage namin kanina. Andito na kami ngayon, medyo malayo-layo na sa shoreline. Ito yung kagandahan pag floating cottage yung pinili nyo guys, kasi may experience nyo talaga yung mapunta sa gitna ng lawa, napapalibutan ng napakagandang kalikasan, napapalibutan ng katahimikan at ng malamig na hangin guys.
Matapos ang mga pinal na paghahanda ay napagdesisyonan muna naming kumain bago maligo. Excited na excited na din akong matikman ang kanilang sisig na tab.
Ito guys, titikman na natin guys. Tingnan natin kung masarap ba.
At hindi ako binigo ng specialty nila.
Masarap guys. Masarap yung freshwater clam. Napakasarap ng sisig na pagkaluto nila guys. Kung mapunta kayo dito sa Lake Danao, I highly recommend na subukan nyo tong delicacy na to guys.
Maya-maya pagkatapos kumain ay isa-isa na kaming lumangoy sa lawa. Pero merong dalawang rules na dapat niyong sundin habang naliligo dito. Dapat magsuot ng maayos na life jacket bago lumangoy sa lawa. At rule number 2, bawal ang lumangoy papunta sa napakalayo na area. Meron naman silang nilagay na mga puting lumulutang na markers na bawal mong lagpasan.
Pasado alas 4 ng hapon naman nang magsimulang mamuo ang hamog sa paligid. At dahil mataas na lugar ang Lake Danao ay halos abot kamay mo na ang mga ulap. Isa ang Lake Danao sa mga nagpapatunay na napakaganda nga ng ating kalikasan. Isa din ito sa nagiging ehemplo upang maipakita kung gaano kaganda ang balik sa atin kung ating minahal ang ating kapaligiran. Naway atin itong maprotektahan at maituring na tanging yaman upang maitawid natin sa mga susunod pa na mga henerasyon.